Jeremias, Kabanatang 10. Inyong dinggin ang salita na sinasalita ng Panginoon sa inyo, O sangbahayan ni Israel. Ganito ang sabi ng Panginoon, huwag kayong matuto ng lakad ng mga bansa, at huwag kayong mangang lupaypay sa mga tanda ng langit, sapagkat ang mga bansa ay nanganglulupaypay sa mga yaon. Sapagkat ang mga kaugalian ng mga bayan ay walang kabuluhan, sapagkat may puputol ng punong kahoy sa gubat, na siyang gawa ng mga kamay ng manggagawa sa pamagitan ng palakol. Kanilang ginagayakan ng pilak at ng ginto, kanilang ikinakapit ng mga pako at ng mga pamukpok, upang huwag makilos. Sila'y gaya ng puno ng palma na binilog at hindi nagsasalita, kinakailangang pasanin sapagkat hindi makalakad. Huwag ninyong katakutan ang mga yaon, sapagkat hindi makagagawa ng kasamaan, ni wala ring magagawang mabuti. Walang gaya mo, O Panginoon, ikaw ay dakila, at ang iyong pangalan ay dakila sa kapangyarihan. Sinong hindi matatakot sa iyo, O Hari ng mga bansa? Sapagkat sa iyo nauukol, palibhasa sa gitna ng lahat ng pantas sa mga bansa at sa lahat nilang kaharian ay walang gaya mo. Kundi sila'y pawang tampalasan at hangal ang turo ng mga Diyos-Diyosan, yao'y kahoy lamang. May pilak na pinukpok na dinala rito mula sa Tarsis at ginto mula sa Upaz, nagawa ng manggagawa at ng mga kamay ng panday. Azul at kulay ube ang kanilang damit, gawang lahat ng mga bihasang manggagawa. Ngunit ang Panginoon ay tunay na Diyos, Siya ang buhay na Diyos, at walang hanggang hari. Sa kaniyang puot ay nayayanig ang lupa, at hindi matatagalan ng mga bansa ang kaniyang galit. Ganito ang inyong sasabihin sa kanila, ang mga Diyos na hindi gumawa ng langit at ng lupa. Ang mga ito ang mga lilipol sa lupa at sa silong ng langit. Kanilang ginawa ang lupa sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan. Kaniyang itinatag ang sanglibutan sa pamamagitan ng kanyang karunungan.
at kanyang iniladlad ang langit sa pamamagitan ng kanyang pagkaunawa. Pagka siya'y naguutos, may hugong ng tubig sa langit, at kanyang pinaiilanglang ang mga singaw mula sa mga dulo ng lupa. Siya'y nagpapakidlat para sa ulan, at naglalabas ng hangin mula sa mga kinalalagyan. Bawat tao ay naging tampalasan at walang kaalaman. Bawat panday ay nalagay sa kahihiyan sa kanyang larawang inanyuan, sapagkat ang kanyang larawang binubo ay kabulaanan at hindi humihinga ang mga yaon. Sila'y walang kabuluhan. Gawang karayaan sa panahon ng pagdalaw sa mga yaon, sila ay mga lilipol. Ang bahagi ng Jacob ay hindi gaya ng mga ito, sapagkat siya ang may kapal sa lahat ng mga bagay, at ang Israel ay siyang lipi na kaniyang mana. Ang Panginoon ng mga hukbo ay siyang kaniyang pangalan. Iyong pulutin ang iyong mga kalakal mula sa lupain, O ikaw na nakukubkob, sapagkat ganito ang sabi ng Panginoon, narito, aking ibubulid ang mga mananahan sa lupain sa panahong ito, at aking pahihirapan sila upang sila'y makaramdam. Sa aba ko, dahil sa aking sugat, ang aking sugat ay malubha. Ngunit aking sinabi, tunay na ito ay aking hirap at aking marapat na tiisin. Ang aking tolda ay nag-iba, at lahat ng panali ko ay nangapatid. Iniwan ako ng aking mga anak, at sila'y wala na. Wala nang magtayo pa ng aking tolda, at magtaas ng aking mga tabing, sapagkat ang mga pastor ay naging tampalasan, at hindi nagsisangguni sa Panginoon. Kaya't hindi sila magsisiginhawa, at lahat nilang kawan ay nangalat. Ang tinig ng mga balita, narito, dumarating, at malaking kagulo mula sa lupaing hilagaan, upang gawing kagibaan ang mga bayan ng Huda at tahanan ng mga tsakal. O Panginoon, talastas ko ng lakad ng tao ay hindi sa kanyang sarili, hindi para sa taong lumalakad ang magtuwid ng kanyang mga hakbang. O Panginoon, sawayin mo ako, Ngunit sa pamagitan ng kahatulan, huwag sa iyong galit, baka ako'y iuwi mo sa wala. Iyong ibuhos ang iyong kapusukan sa mga bansa na hindi nakakakilala sa iyo, at sa mga angkan na hindi nagsisitawag sa iyong pangalan, sapagkat kanilang sinakmal ang Jacob, oo, kanilang sinakmal siya, at nilipol siya, at sinira ang kanyang tahanan.